Balakang ko. Tapos nabalik na siya.
CR muna kami ah. Baka magbuhat
May short ka?
Shorts?
Nangyari po sa inyo ulit.
Ano, pagbuhat ko ata ito ng pasyente, matagal na ito, nasa UAE ako.
Ah, nurse din kayo? Okay, sige.
So, eh, malalaki yung mga tao dun eh.
Oo.
Bedridden. Sabi ko pa, at saka bata. Sabi ko parang inobserbahan ko lang, hindi nawawala. So, stretching, stretching.
Mm.
So, inayos ko ulit yung position ko. Tapos parang, tapos ila everyday na gano'n ang routine, 12 hours duty, tapos konti lang pahinga. Pinaano ko na doon, pinatreat. Yung usual na PT.
Oh, yan.
Pina PT plus chiro nga din, parang pinag-ano din, parang patagilid din. Tapos parang hindi naman nawala.
Okay.
Tagal na yun, di ba?
Sige. Usog kayo konti.
2021 pa ata. Yung last na dito.
Eh, hindi tama, usog ka lang konti. Yan, dyan ka lang. I-reset.
Minsan naman nawawala. Pero minsan, eh ngayon, nag-aalaga ako ng nanay ko may end stage na. So, kailangan din buhat. Mabalik.
Ano yan? Ibig sabihin
So, sinunod ko yung mga exercise na may ano lang, di ba, may specific exercise lang. Kaya minsan namamanhid talaga.
yan, hindi nakabalik yung facet joint mo or facet joint.
Nawala. Hindi pa rin na ano.
Nandun pa rin yung ano, kaya namamanhid-manhid ka.
Yung ngalay ko dito nawala. So, pero yung dito, sa lower talaga.
Sa lower back. Okay, sige, relax lang.
Ay, uy!
<laughs>
<laughs> Kinakabahan ako ah.
Hindi naman yan masakit. Magugulat ka lang dyan.
Parang pangatlo ko ng taong ikaw, sabi ko, sige nga, tingnan ko nga baka sakaling,
Tayo kayo.
oh,
Ah, sige, yan, dyan ka lang.
ito.
Yeah. Okay, higa kang patagilid.
Wala na.
Higa kang patagilid. Yan. Yan, sige.
Yes po.
Hindi nagtugma yung treatment sa'yo ron.
Oh, ilang sessions na yun.
Ilang session?
Anim.
Anim?
Mm. Tapos pina-MRI pa ako.
Sana dito one shot delete niya. Okay, relax.
Relax.
Relax lang. Huwag mo lalaban. Relax mo lang.
Mm. Ah!
Yung.
Ah, ah.
Nandito yung puno ng sciatic nerve eh. Kabilang side. Diyan.
Pero yung kaliwa, wala. Wala, walang.
Eh, ibig sabihin, desiccation to the right ka. Lambutan mo lang. Yung isa pa. Okay, relax lang. Yung, okay, taba. <laughs>
Ah, wala.
Wait lang, wait lang.
Okay, relax lang.
Ah!
Sarap.
Ang dami na.
Dami nga eh.
Oh.
Relax lang.
Ah!
Yan pa oh. Okay, relax lang.
Ah.
Relax lang. Si Lawrence, kamo alas 3 yung ano ng anak ko. Alas 3 na yun.
Si Eli daw.
Alas mga, oo, unti na lang, unti lang.
Ibang lokal, mga lokal.
Pero talaga pinansasabak talaga lahat, Pilipina. Ang mga ibang lahi lang doon sa mga pinto. Okay, pala, yung salita lang nila.
Mm. Mm.
Pero yun doon sa meron na, Pinoy na, tihaya. Para lang mag-read sa sarili nilang lingwahe.
Pinapawisan ako dun.
Tihaya.
Sakit.
Oo, hindi naman. Nakakagulat.
Taas ko yung balakang mo.
<laughs> Nakakagulat. Hindi naman masakit yan, mga ano lang.
<laughs>
Parang,
Kasi matagal niya na iniinda yung sa balakang niya eh.
Yung tipong wala ka na sa mood.
Oo.
Hmm.
lagay sa dibdib yung ano.
Ayan. Ito ang may ginawa sa akin, nakabahan ako.
Yan. Itong pinakamasarap. Hindi na masakit.
Oo.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Hindi yan masakit. Magugulat ka lang.
Mm.
Diyan ka lang muna.
Yan.
Tapos, sa umaga, pagigising ka, ganun lang. Yun na yung pinaka-technique na hindi kayo iinda ng mga severe back pain. Yung paulit-ulit na back pain.
Oo. Sa
Tutunog yan. Yun ang magsasalansa ng mga vertebral body.
Oo.
Yung mga facet joint natin dyan na hindi nakakabalik. Once kasi, di ba nung pagbuhat mo may lumagutok?
Mm.
Noon, chok!
Siguro.
Ah, yung disc natin, yung annulus disc natin, pumutok yun. Ngayon, pag pumutok yun, mag-extend out yun. Tatama ngayon yun. Kaya kung mapapansin mo, meron kang manhid-manhid sa lower extremities.
Oo.
Yun yung sciatic nerve na nako-compress.
Mhm.
Okay, wait lang. Roy.
Kaya hanggang daliri, sabi ko, putek. Alam ko na 'to, sabi ko.
Oh, siyempre, nurse kayo, alam niyo yung mga sinasabi ko.
Ah.
Oo.
Kahit anong ingat. Ah, kahit anong ingat.
Kahit anong ingat talaga, siyempre, pag-leak mo ng pasyente, naku, aray, upo ka.
Mm. Yeah.
<coughs> Parang newborn baby.
Hindi naman. Malamig.
Oo.
Night.
Dito kailangan ko i-massage to kasi minsan nagre-react yan dahil nabigla, inatak.
Ah.
Pero 1 to 2 days, parang yung iba kasi pag na first time sa ganito, minsan may mga mild, mild muscle pain reaction.
Oo.
Pero yung iba wala naman.
Mm. Oo.
Pero 3 to 4 days, ganun talaga. Kahit magpamassage kayo sa ano, meron talagang may mga muscle pain reaction.
Mm.
Pero 3 to 4 days, wash out lahat yan.
Mm. Mm.
Ako nakatulog.
Tapos, ganito ma'am, oh, tayo ka. Ganito, pag nasa UK ka na ulit. Pag gising mo pa lang sa umaga,
Taas na gano'n.
lakasan mo konti.
Parang sumisipa.
Ah, kailangan malakas.
Lakasan mo konti. Yung konti malakas. Kabila.
Ah, malakas pa dapat?
Oo.
Yan, ganyan lang. One, one ano lang, one, one, two lang.
Pataas.
One, two, one, two. Upo ka. Tapos, pag nakaganon ka na, ganyanin mo lang yung balakang mo. Yung, kahit walang direksyon, basta ganyanin mo lang, oh. Kahit walang, oo, kahit walang direksyon.
So yung sarili ko, gano'n? Ah,
Ganun, kahit walang direksyon, ang mahalaga, yung mga muscle spasm na kinikreate ng lower back pain.
Ganunin mo lang. Mm.
Ganyanin mo lang yan, oh.
na-loose. Oo.
Oh, tayo ka. Tingnan mo ngayon.
Yung dito naman, medyo nawala.
Nawala, no? Wala na yun kasi
Saka yung sa daliri.
Mm.
oh, yan ah.
<laughs>
Nurse from UK.
Mm.
Galing na yan sa ano.
Putek.
Pero, thank you, syempre.
Sige na, tuta. Ilang taon to? Thank you, thank you. Grabe.
Oh, thank you.
Oo.
Naku, dadalhin ko dito yung mga kapwa ko.
Oo, dalhin mo sila. Yung iba kasi,
Kasi sobrang dami ng <coughs> pagod kasi.